Okay, uh, ako'y magbibigay lamang ng aking konting kuro-kuro, uh, konting payo dito sa trending ngayon na si Sir Jack, no? Yung ngongo na vlogger. Uh, sabi ni Awra kasi, no? Si Awra Briguela naman, Biguela, Briguela, no? Eh, nagtatalo ngayon, no? Kasi dahil sa pagsabi ni Jack ng Hercules, imbes na her ang pronoun. Kasi ang pronoun na yan, actually, pinauso sa U S A yan, no? Bakit kasi hindi matanggap ng mga babae na sila, na itong mga bakla na to, na sila ay mga babae, ay ng mga lalaki, kahit na sila ay magbihis babae, magpa-sex change sila, mag-ayos babae, magdamit babae, sila ay lalaki pa rin. May utin pa rin, di ba? Bakit, ano ba, ano ba ang gusto nyo mga L G B T Q I A plus plus plus? Di ba? Si Vice Ganda sabi na focus on the win na lang daw. Sabi ni Vice Ganda. Tama naman yun, focus on the win. Kaso, Vice Ganda, no, ikaw, uh, win ka na in terms of monetary. Di ba? <laughs> So, kahit sabihin kang bakla o his or her, I don't think you will be affected, no? Hindi ka na ganun ka-sensitive kasi you're on the top of the world. So, kay Vice Ganda, uh, she has his, his own right. No? So, ihahalo ko na lang. She and he, she has his own right, no? Na magpayo ng ganyan, di ba? Pero kami, kami mga simpleng tao, hindi nyo kami pwede diktahan, di ba? Kasi ang alam talaga namin sa inyo, eh, ikaw ay lalaki na gusto maging babae. Tama? So, ibig sabihin nun, I'm sorry pare, pero his ka pa rin. Ngayon, kung ikaw ay na-offend at gusto mong sabihan ka na her or she dahil nakagraduate ka na, no? Yung pag-graduate, it's okay. Salute ako dyan, no? Uh, it's an achievement. Pero yung nakagraduate ka, nakakuha ka na ng diploma, hindi naman nangangahulugan na pwede mo kaming diktahan, di ba? Kasi for, for you, it's an insult. For us, <laughs> hindi insult yon. Kami ang naiinsulto. Biruin mo, gusto mo ipilit na tawagin ka naming she. Uh, siguro, not necessarily naman, di ba? Pero alam mo yung kinasanayan mo na pagbakla eh, she or he or <coughs> medyo Medyo nalilito pa rin kami, di ba? Pero hindi mo pwede i-dictate kung ano yung gusto mong tawag sa'yo. Di ba? Lalo na uh, si Sir Jack, eh, I'm sure hindi mo kilala yan personally. Nakikita mo lang siguro yan sa mga vlog, sa social media. No? So, bakit ka ba apektado? Uh, ano ba yung kulang sa'yo sa pagkababae mo? <laughs> Di ba? Alam ko kung ano ang kulang. Ang kulang sa'yo, eh, hindi ka tunay na babae. Yun lang po.